Good morning mga idol. Gandang umaga po. Ang ganda ng talbos na sili ha. Pero mas maganda ito ating bubunutin. Kasi parang lipas na ay. Munti ka nang mabulaw. Oh. Tingnan yung puputay. Oh, bulok na iba. Sayang. Kabute. Tumubo sa punso. Ayan. Muntik na mabulok. Ay. Ito, lag. Isa. Ang dami yun. Oh. Ah, kabute. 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 Yung mga bungol. Yung pao sa loob. Ang dami. Arihoy. Kulungan ng kalapati dati ni Tutoy. Ako nabulok na rin. Eh, nang sumawa ko sa kalapati, ninakaw ng bata. Eh, hindi na nag-alaga. Eh, tinubuan na ng punso. Oh. Tingnan nyo nga naman. Ang dami. <laughs> Ang daming kabuti. May maliit. May malaki. Kaso kahapon to sariwang sariwa. Pumitas pa man din ako sitaw kahapon. <clears throat> Hindi napansin to. Ako ay naglalagay lang ng bote sa ampalayat natuturok. Pagtingin ko din eh, may namumuti. Oh, di rin nga ho. Kabuti. Ang dami. Malamok. Parang mamarang. Parang kabuti. Pati mga bungol, dala. Ang pa sa ibabaw. Baka daw sa loob meron pa din. Ay, naputol. Ang dami lang lamok.
Kabute. Ano pong masarap na luto sa kabute? Nabulok na tayo ba? Eh, bungol pa ko. Bungol.